Marami sa atin, pag nadinig ang salitang pagpapala o blessing, ang agad na naiisip ay pera o bagay na matatanggap. O kaya naman, maaaring panalanging sinagot ayon sa ating kahilingan. Pero alam mo ba na meron palang buhay na kahit biyayaan ng magagandang bagay ay hindi pa rin maituturing na pinagpala? May mga taong kahit ang mapapait na karanasan at pinagdaanan ay nagiging stepping stone pa para sa mas maayos na buhay at nagiging pundasyon ng pagtatagumpay. Sila yung mga tao na nagwagi sa kanilang karakter. Kaya kahit dumating ang pangit na sitwasyon ay maayos pa din at nagtatagumpay. Meron din namang mga taong kabaliktaran nito. Sila yung mga tao na kahit ang dami ng biyaya sa buhay ay nakakahanap pa din ng paraan para gumulo ang kanilang buhay. May mga walang pagkakontento sa buhay na dahil sa paghahangad ng labis-labis ay sasayangin ang meron na sila. At bandang huli, hindi nalubayan ng stress ang buhay. May mga taong maayos ang pamilya, pero dahil nagpapadala sa hindi tamang damdamin, ay nasisira ang magandang pamilya na maituturing na isang tunay na pagpapala. Meron din namang may taglay ng kalusugan ng pangangatawan. Ito'y isang bagay na hangad ng marami ngayon, lalo na at marami ang nagkakasakit. Pero sa kabila nito ay nagpapatuloy pa din sa bisyo at gagawa ng mga bagay na ikasisira ng kanilang kalusugan. May mga taong pagpapalain ng mga kaibigan at taong nagtitiwala sa kanila. Pero sa halip na makita ang mga pagpapalang ito, maiisip na ang pagkakatiwala ng iba ay paraan para kumita kahit na ito pa ay sa paraang ikakapahamak ng iba. Ang ganyang uri ng pagkatao ay hindi tinatablan ng pagpapala. Yumaman man sila ay hindi lulubayan ng kaguluhan ang kanilang buhay at ang kaguluhang iyan ay hindi lamang sa buhay na ito, kundi maging sa kabilang buhay kung saan ang bawat isa ay mananagot sa Diyos. Ang sabi ng Bible, ang mga taong sumusunod sa ninanasa ng laman ay makikilala sa gawa nila. Sexual na imoralidad, kalaswaan, kahalayan, pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pag-aaway-away, pagkasakim, pagkagalit, pagkakawatak-watak, pagkakahati-hati, pagkainggit, paglalasing, pagkahilig sa kalayawan at iba pang kasamaan. Binabalaan ko kayo tulad ng ginawa ko na noon. Ang mga namumuhay ng ganito ay hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Ang sanhi ng kaguluhang ito sa buhay ng isang tao ay ang kawalan ng kaayusan ng kanyang kaugnayan sa Diyos. Ang hindi pagtatagumpay laban sa makasalanang udyok ng ating kahinaan ay sisira at sisira sa anumang pagpapalang ipagkakaloob ng Diyos. Makamtan mo man ang tagumpay sang-ayon sa pamantayan ng mundo, ay hindi naman magiging tunay na pinagpala ang iyong buhay.
Sa Diyos, tunay na matatagpuan ang tunay na buhay at tunay na pagpapala. Ang pagkakaroon ng relasyon sa Kanya at paglago sa buhay espiritual ay susi sa isang buhay na ganap at tunay na kasiyasiya. Asa ka pa?